Mga kapitas, ito, paayap naman ang pipitasin natin. Yung sitaw ba na maiiksi? Yung mga yan. Yan. Ang daming bunga eh po. Yan, naani ko na po. Ang dami. Sarap to kaysa sa sitaw. Ang daming bunga dito sa loob. Oh. Yan, oh. Mga yan oh. Yan sa loob, ang dami oh. Pitasin na po natin. Kasi pag gumulang siya, makunat pag ano. Pag magulang na, ang gagawin, gagawin natin, yung buto na lang kukunin natin. Eh, sabi na. Yung magulang. Ang dami. Wow. Sa baba. Kunin na po natin yung magulang. Para buto na lang kukunin. Sa ilalim. Yung buto, pag marami, gagawin na lang parang munggo. Mas masarap to kaysa munggo. Purong sitaw. Sa ilalim ang dami. Ano? Dami na. Hindi pa natin kukuha yan sa ibabaw. Hmm. Yan po mga kapitas. Sabi nga, pag may tinanim, may aanihin. Pati manghihingi. Hmm. Dami. Hmm. Dami pa eh. Umabot yung iba sa loob. Hmm.